Para sa ating pagnilay-nilay ng salita ng Diyos sa araw na ito ay hango mula sa aklat ng Romans chapter 1 verse 1. Ang sabi dito, Paul, a bondservant of Christ Jesus, called as an apostle, set apart for the gospel of God. Dito mapansin natin itong katagang sabi po ni San Pablo, yung pagiging bondservant. Ano yung pagkakaiba ng bondservant doon sa slave, no? Napakalalim ng relasyon na to na kanyang iniugnay sa ating Panginoon. Kasi hindi niya lang sinabi na siya ay alipin ng Panginoon, datapwat nararapat lang naman na si Pablo bilang isang dating manuusig ng mga Christians, no, siya ay talagang kung inyong malaala, talagang in-enjoy niya yung pagbabato kay Stephen, no? Nung time na yun, no, noong si Stephen ay nagpapatotoo patungkol kay Jesus, na si Jesus ay nabuhay, namatay, pinako sa krus, namatay at muli nabuhay. Habang siya ay nagpapatotoo ay ang mga Hudyo nung araw na yaon, yung mga Fariseo, yung mga religious leaders, talagang inudyok yung mga tao na pukulin ng bato si Stephen. Bakit, ano bang naging kasalanan ni Stephen? Ang naging kasalanan ni Stephen ay nagpatotoo siya kung sino si Jesus sa buhay niya at sa mga lahat ng nananalig sa Panginoon Jesus. Kaya yung time na yon, si Pablo siya nanonood. At talagang according to the Bible, talagang aprobado niya yung ginawa kay Stephen hanggang sa namatay si Stephen. Pero kung inyong titingnan din, habang isang araw ay nagkaroon ng desire si San Pablo, Saul pa siya nung time na yon, na humingi siya ng authorization sa mga religious leaders. Bakit kamo? Kasi pupunta siya doon sa Damascus. Kasi nabalitaan niya, nandami itong mga mananampalataya ni Jesus, yung mga sumusunod sa sekta na tinatawag nila nung araw na The Way. Ayan, sabi niya, pahingi ng mga authorization letter para hulihin ko yung mga tao na to, no, yung mga naniniwala kay Jesus. At yun nga po, makita po natin na along the way going towards Damascus, ay kinaugnay siya ng Panginoon. Nagkaroon siya ng vision. Nakatagpo niya ang Panginoon at ang sabi ng Panginoon sa kanya, sabi ni Jesus, "Saul, Saul, why are you persecuting me?" That was the very moment na nagkaroon ng sudden transformation sa buhay ni Saul. Nung time na yun si Saul, hanggang sa nagkaroon siya ng pagkabulag na ilang araw at yun nga, talagang minuni-muni niya yung kanyang enkwentro na ito. At yan yung naging pagbabago. Mula noon, Sa madalit sabi, siya na ay itinuring na Paul. Mula sa Saul, naging Paul siya. At yung buhay niya ay kanya itinalaga sa Panginoon. Kaya dito sa talatang nabasa natin na sabi nga dito, ako si Pablo na bondservant of Christ. Ako. Pag sinabi nating bondservant kasi, tulad na banggit natin kaninang ilang saglit, na ito ay mas ano pa yun, mas malalim pa yung ugnayan sa pagiging alipin. Sapagkat ang bondservant, wala na siyang choice sa buhay niya. Lahat na pinag ano niya na, sinurrender niya sa kanyang master, sa kanyang amo. Binigay niya na lahat, pati yung kanyang kalayaan. Ang isang karaniwang slave ay pwede siyang humingi ng freedom, no? Kapag nabayaran niya na yung kaukulang bayad sa kanyang pagiging alipin. Pero ang bondservant, hindi po. Talagang itinalaga niya yung kanyang sarili na manatiling maging tagapaglingkod ng kanyang Panginoon. At yan po si Pablo. Kaya tunay nga po makita po natin na si Pablo ay isa sa masasabi natin pinaka uliran, no, sa pagiging isang mamamahayag ng salita ng Panginoon. Siya'y inilian niya yung kanyang buhay, hindi na siya nakapag-asawa, hindi na siya nagkaroon ng sariling pamilya. Talagang lahat ng kanyang passion, lahat ng kanyang karunungan, lahat ng kanyang kaalaman, no, ang lahat ng kanyang mga bagay na na pwede niya ipamayagpag sa mundo, no, kasi naging teacher niya si Gamaliel, isa sa pinakamahusay na teacher ng araw na yon, ng kanyang kapanahunan. But he was willing to surrender everything for the cause of Christ. Kaya nga tunay nga na tayo nagpapasalamat kay Pablo sapagkat sa kanyang buhay, sa kanyang pagiging masigasig na misyonaryo, mula doon sa pagiging tagapag-usig, no, masigasig na tagapag-usig ng mga mananampalataya, ng mga Christian, siya ngayon ay naging isa sa pinakamasigasig na tagapamahayag ng salita ng Panginoon. Harinawa sa ating mga puso, hindi naman natin maaaring gayahin yung tahakin ni Pablo na nakita natin sa ating mga binasa, sa ating Biblia. Pero po yung puso natin, no? Ang prinsipyo po roon ay yung once that we have encountered Christ in our hearts, in our lives, dapat ito ibigay na natin lahat. No? We surrender everything to God and we desire nothing but to follow Him. Kasi po, nagbuwis siya ng buhay para sa ating kaligtasan. We do not deserve to be forgiven. We do not deserve to receive anything from God except condemnation. And yet, because of His dying on the cross, tayo ngayon ay nagkaroon ng pagkakataon na magkaroon ng kaligtasan, kapatawaran ng ating kasalanan, kaligtasan sa tiyak na kapahamakan. Tayo manalangin.
Dakilang Panginoon, salamat po o Diyos sa inyo pong pinakita sa amin sa buhay ni Pablo o God, na kung saan ay sa kanyang pagiging dating tagapag-usig ng iyong mananampalataya ay siya po ay kayo po ay kinatagpo siya at simula po noon, Panginoon, nagkaroon po ng pagbabago ng kanyang buhay. Ibig sabihin po noon, Panginoon, hindi niyo po kami tinitingnan kung ano po yung aming nagawa. Ang tinitingnan niyo, Panginoon, ay po yung aming po mga puso na humihingi na yung kapatawaran, nagpapasakop sa inyo, at kayo ang Diyos na handang magpatawad at magbabago ng aming buhay. Maraming salamat, Panginoon. Lord, sa pagpapatuloy ng pag-aaral ng mga mag-aaral sa exam cycle na ito ng DOH, Lord, I pray even as they take the unit tests 1 and 2 this today, Father God, that you go with them, give them the wisdom that they need. Lord, give them even the deeper yearning and desire to excel sa pagiging massage therapist, sa pagiging mga spa operators o mga spa owners. Maraming maraming salamat, Panginoon. Ang lahat ng papuri, ang lahat ng pagsamba ay aming binabalik sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at amen.